Oh. Yan mga idol, oh. kita nyo mga idol. Oh. Mm, tanawa idol. Buo pa kayo na idol. Ah. hmm Tanawa. Mm. Buo pa kayo na idol. Oh. So, tutukin yung pa mga idol. Mm. An idol. Ano? Yeah. Mm. Huwag ni Daya, idol, ha? Tignan yung mabuti, mga idol, ha? Yan, o? No? Mm. Yan, mga idol. Yan. Gamitin natin dito, mga idol. Ito. Para mabunot dito, idol. Yan, o? No? Mm. Ito. Dito lang, idol. Yan, ha? Tignan yung idol. Mm. ko, mga idol, o? Oh. لا توقف لا توقف لا توقف ya con la Yan kita nyo mga idol ah? Hmm. Yan idol oh Lagas nyo na idol Yan ito na mga idol oh Hmm. Tignan mo idol Yan hmm. Saglit lang idol ba Yan o no? Hmm